Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Pangulong Bongbong Marcos nanindigang bilang na ang araw ng mga sangkot sa flood control anomaly at makukulong bago magpasko.
I C I isusumite sa Ombudsman ang ikalimang batch ng mga kasong may kinalaman sa flood control scandal.
Dating D P W H Secretary Bonoan pakakasuhan sa ikatlong pagkakataon, habang tatlong mga senador madaragdag pa sa listahan ng mga pakakasuhan.
Samantala, Senador Bato de la Rosa naman, kabrigada, dumulog na sa kanyang spiritual advisor sa gitna ng umano'y nakaambang na pag-aresto sa kanya sa I C C.
C I D G nanindigang hindi pamemersonal ang pagkakaso laban kay Congressman Kiko Barzaga dahil sa September twenty-one protest.
Samantala, grupo naman ng mga commuters, naunawaan daw ang hirit na taas pasahe ng mga transport groups.
At bagyong Uwan tuluyan ang humina at isa na lang low pressure area.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, November thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ating mga balita, mga kabrigada, ikalimang referral ng I C I isusumite ngayong araw sa Ombudsman. Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Abs and Brigada Angel. Inirekomenda ng Depart ng Independent Commission for Infrastructure ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan. Ayon kay I C I Chair Andres Reyes Junior, kabilang sa mga pinakakasuhan sa Office of the Ombudsman ay sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Engineer Ernesto Galang, Engineer Jolo Marie Tayaw, Engineer John Michael Ramos, Engineer Lemuel Ephraim Roque at Mister Darcy Kimel Respicio. Kaugnay ito sa umano'y seventy-four million ghost control project sa Bocaue, Bulacan, kung saan ang kontraktor ay Darcy and Anna Builders and Trading. Batay sa ulat ng Commission on Audit, walang istrukturang itinayo sa lugar kahit nabayaran na ng buo ng D P W H ang contractor. Pinaiimbestigahan din ng I C I sa Ombudsman sina dating D P W H Secretary Manuel Bonoan at mga dating Undersecretaries Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral dahil sa posibleng paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ito na ang ikalimang interim report at rekomendasyon na isinumite ng I C I sa Ombudsman. Samantala, tatlo pang senador ang nakatakdang kasuhan sa mga darating na linggo. Bukod pa yan kina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senador Bato de la Rosa naman bumisita sa kanyang spiritual advisor sa gitna ng napapabalitang arrest warrant sa kanya ng I C C. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa kanyang social media post ang kanyang larawan kasama nga si Father Siano Ubod ng Compostela Parish Church. Sa naturang post, sinabi ni De La Rosa na napapanahon lang daw na humingi na nga siya ng gabay mula sa kanyang spiritual advisor sa ganitong pagkakataon. Maaalala, umugo ang balita kamakailan na may arrest warrant na sa kanya ang International Criminal Court, bagay na pinabulaan na naman ng ilang ahensya. Samantala, pinabulaanan din ng abogado niyang si Attorney Israelito Torreon na nagtatago siya. Ayon kay Torreon, nais lang daw nitong makakuha pa ng sapat na katotohanan bilang iba't ibang mensahe raw ang natatanggap nila mula sa administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, pagsasampa ng kaso laban kay Congressman Kiko Barzaga kaugnay ng karahasang nangyari noong September twenty-one rally. Nothing personal ayon yan sa C I D G. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Live Report.
Nothing personal. Ito ang binigyang diin ng Criminal Investigation and Detection Group matapos kumpirmahin na nagsampa ito ng kaso laban kay Congressman Kiko Barzaga kaugnay ng mga karahasang naganap sa Recto at Mendiola sa Manila noong September twenty-one. Inihain sa Quezon City Prosecutor's Office ang reklamo laban sa kongresista. Kabilang narito ang kasong inciting to sedition. Bagaman hindi binanggit ni C I D G Acting Director Major General Robert Alexander Morico the Second ang eksaktong partisipasyon ni Barzaga sa nangyaring karahasan, iginiit niyang bahagi ng mandato ng C I D G ang pagsasampa ng kaso na may malaking epekto o great magnitude cases. Narito ang bahagi na naging pahayag ni C I D G Acting Director Major General Robert Alexander Morico the Second.
I, I do confirm na yung subject, yung tinatanong ninyo, si Congressman Barzaga, uh, we, we did file, we did refer the case sa Department of Justice. Let me just emphasize that uh, this is nothing personal. Uh, there was a crime committed. It is a violent one. And uh, there are uh, police officers that were injured. There were government properties that was uh, destroyed sa City of Manila. It is being paid by the taxes of the people. So, that, that is the reason na uh, We filed cases.
Kabilang anya si Barzaga sa siyamnapu't pito kataong unang kinasuhan kaugnay ng insidente at mayroon ding hiwalay na kaso na inihain dahil sa naging partisipasyon nito sa isang rally kontra gobyerno sa Forbes Park. Tiniyak ng opisyal na nagpapatuloy ang kanilang investigasyon sa iba pang sangkot, ngunit tumanggi siyang magbigay ng karagdagang komento hinggil sa mga detalye ng kaso. Mula rito sa Campo Crame in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagpaalala naman ng National Capital Region Police Office or N C R P O na bawal ang pagsusuot ng maskara sa mga darating na rallies sa Metro Manila. Kabilang narito nakatakdang three-day peace rally ng Iglesia ni Cristo sa People Power Monument at iba pang mga lugar. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay spokesperson P N P Major Ja- o Major Hazel Asilo na piniliwanag nito na bahagi mga kabrigada ng mga kondisyon sa permit na binigay ng local government units upang maiwasan ang kaguluhan at masiguro ang seguridad ng lahat ng dadalo. Kasama rin sa mga ipinatutupad ng patakaran ang pagbabawal ng pagdadala ng malalaking bag at pagsunod sa itinakdang oras ng pagtitipon. Samantala, handa na rin ang mga kapulisan sa pamamagitan ng pag-deploy ng sixteen thousand four hundred thirty-three personnels kabilang ang N C R P O Augmentation Forces mula sa National Headquarters, Special Action Force at iba pang rehiyon, pati na rin ang pagtatayo ng mga checkpoints sa border control points upang masiguro ang maayos at payapang pagdaraos ng rally.
Kasama po sa mga ibibigay na kondisyon ng ating mga local government unit dun sa mga permits na makukuha nila is meron po sila mga do's and don'ts at kasama na po dyan. Hindi lang naman po yung pagsusuot ng maskara, kundi yung pagdadala po ng malalaking bag. So, naka-indicate po dyan dun sa mga permits na ibibigay sa kanila yung mga bawal na gawin nila, bawal na suotin, bawal na dalhin.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, inilatag ang development sa investigasyon ng flood control corruption. Mga sangkot na nahaharap sa kaso, walang Merry Christmas ayon sa Pangulo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Apps, inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang timeline ng mga kaganapan kaugnay ng investigasyon ng pamahalaan sa malawakang korupsyon sa mga flood control project tatlong buwan matapos niya itong banggitin sa kanyang SONA noong Hulyo.
Sa press conference sa Malacañang ngayong umaga, ipresenta ng Pangulo ang mga naging hakbang ng pamahalaan, kabilang ang isinagawang field inspection sa mga flood control projects, pagpapalit ng liderato ng D P W H, pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure at pagsasampa ng mga kaso laban sa mga sangkot sa flood control corruption. Kabilang din sa mga inilatag ni Pangulong Marcos ang pag-blacklist sa mga kontraktor at pag-freeze sa mga ari-arian ng mga pinaniniwalaang sangkot sa anomalya. Ayon sa Pangulo, ilan sa mga nasampahan ng kaso sa Ombudsman ay mga opisyal ng First District Engineering Office ng Bulacan, kabilang sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza at mga kontraktor na sina Maria Roma Angeline Rimando ng Saint Timothy Construction, mag-asawang Discaya, Wawao Builders, Sims Construction Trading at I M Constructions Corporation. Inilatag rin ng Pangulo ang mga reformang ipatutupad upang tuluyang mapuksa ang katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno, kabilang ang paggamit ng smart technology at A I systems para mabantayan ang proseso ng kontrata, pati ang kalidad at pamantayan ng mga itatayong infrastruktura.
At ito, ang mga, yung aking mga nabanggit ngayon, ay yan, ay uh, ang magiging resulta dito sa ating pag, uh, pag-focus, uh, pag, uh, pagbigay ng pansin dito sa tatlo. Unang-una, mapapanagot ang mga uh, kasama rito, mga kasabwat dito sa korupsyon. Pangalawa, maibabawi, maibabawi ng gobyerno ang pera, ng pera na ninakaw nila. Pangatlo, na gumawa tayo ng reforma para lahat na itong klaseng korupsyon na ganito ay hindi na mauulit. Kaya yung mga taong yan na kasabwat dyan, ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo. Okay, that's it.
Nasa tatlumput pitong individual naman kabilang sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, dating Congressman Zaldy Co at dating Caloocan second District Representative Mitch Cayahon Uy ang inirekomendang sampahan ng kasong kriminal at administratibo gaya ng graft, corruption, malversation, falsification at plunder. Kasama rin sa listahan ng mga dating opisyal ng D P W H tulad din na dating Secretary Manny Bonoan, dating Undersecretary Roberto Bernardo, Maria Catalina Cabral at iba pang personnel ng kagawaran. Positibo naman ang Pangulo na may makukulong na sa mga nasampahan ng kaso bago sumapit ang Pasko.
Palagay ko, bago mag... Eh, hindi, hindi palagay ko. Alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, nasa ano na, ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas.
Brigada Abs and Brigada Angel, tinitiyak naman ni Pangulong Marcos na matibay ang ebidensya ng pamahalaan para masigurong hindi makalulusot ang mga nasasangkot. Live mula dito sa Malacanang, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong PISTON naman mga kabrigada, naniniwalang bukas si L T F R B Chair Mendoza sa mga panawagan ng transport sector. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Positibo ang pananaw ng mga leader ng transport sector sa bagong chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Attorney Vigor D. Mendoza the Second. Ito ay dahil nakikita nilang mas bukas at handang makinig ito sa mga hinaing ng mga tsuper at operator. Kung maalala ay nagkaroon ng sabay ang public hearing ng L T F R B sa iba't ibang rehiyon kung saan tinalakay ang mga panawagan para sa dagdag pasahe at fuel subsidy kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa panayam ng Brigada News of Manila, kay PISTON National President Mody Floranda, naniniwala silang mas bukas si Mendoza sa mga panawagan ng transport sector dahil iba umano ang kanyang estilo at paraan ng pakikitungo kumpara sa mga naunang chairman ng ahensya.
Tingin natin ay uh, bukas naman ano ba yung chairman ng L T F R B kasi ang karanasan siya ni Attorney Vigor Mendoza bago siya naging congressman ng One Utak ay naging bahagi siya ng transport. Kaya kung yung usapin ng problema sa karsada, alam niya yon. Ano, ito yung pagkakaiba ng mga ibang naging chairman ng L T F R B.
Dahil dito, muling iginiit ng mga transport group na kung agad na ipamamahagi ang fuel subsidy ay hindi na kailangang magpatupad ng taas pasahe. Samantala, sinabi naman ni Chairman Mendoza na i-consolidate ng L T F R B ang lahat ng resulta ng hearing mula sa Metro Manila at mga rehiyon. Ilalabas nila ang opisyal na resolusyon sa loob ng isang linggo upang pagdesisyonan kung aprobado ang dagdag pasahe o kung fuel subsidy muna ang ipatutupad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupo naman ng mga commuters, mga kabrigada, nanindigang nauunawaan nila ang hirit ng mga tsuper na taas pasahe. Brigada Yana Libalakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naninindigan ang Para Commuters Network na nauunawaan nila ang panawagan ng mga tsuper at operator para sa dagdag pasahe. Ito ay kasabay ng kanilang panawagan sa gobyerno na agarang tugunan ang ugat ng problema, ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng langis. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay Para Commuters Network Convener Nanoy Rafael, iginiit nitong malinaw na magkaugnay ang kapakanan ng mga driver at commuter Kaya't imbes na magturuan ay nananawagan sila ng pagkakaisa upang makamit ang makatarungang solusyon.
Sabi naman natin, no, ay uh, magkadugtong yung sikmura ng mga tsuper at ng mga commuter, no?
Mm.
Kaya naiintindihan talaga namin itong uh, panawagan nila para sa dagdag pasahe. No, kasi naman, no, uh, napakalala na ng inabot ng ating uh, pagtaas ng presyo ng uh, produktong petrolyo.
Mm.
Giit ni Rafael, hindi sapat ang simpleng pag-aproba ng dagdag pasahe bilang tugon sa lumalalang krisis. Dapat umano aniya na kumilos ang pamahalaan upang mapagaan ang pasanin ng mga tsuper at mananakay, kabilang na ang pagbabalik ng fuel subsidy, pagrepaso o pagbabasura ng oil deregulation law at pagtanggal ng mga buwis sa produktong petrolyo tulad ng train law na nagpapataas sa presyo ng langis at pasahe. Dagdag pa ni Rafael, patuloy na lumalala ang kalagayan ng transport sector dahil sa mga patakaran ng gobyerno tulad ng Public Utility Vehicle o P U V Modernization Program na nagdudulot umano ng dagdag gastos sa mga operator at nagtutulak din ng taas pasahe. Sa kabila ng lahat, nilinaw ni Rafael na hindi mga driver ang kalaban ng mga commuter, kundi ang kakulangan ng konkretong aksyon mula sa pamahalaan.
Hindi namin, hindi kami papayag na pagsabungin kami ng mga tsuper.
Oo.
No? Hindi, hindi na, hindi sila yung kaaway namin eh.
Totoo.
Hindi sila yung may dahilan <laughs> kung bakit namin yun papasanin.
Totoo.
No? Tama yung sinabi nyo, either kami papasan, yung mga tsuper yung papasan.
Mm.
Wala dapat pumasan sa aming dalawa.
Totoo.
Ang dapat mangyari, pasanin ng gobyerno yung, o gawin ng gobyerno ang kanilang responsibilidad.
Mm.
Samantala, bukas November fourteen, nakatakdang magprotesta ang grupo sa Malacañang, katuwang ang ilang transport at youth groups upang ipanawagan ang agarang aksyon ng gobyerno laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at pasahe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito na ba ang minority lawmaker mga kabrigada, nangangambang maabuso ang idineklarang state of national calamity mula sa Batasang Pambansa? Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Akbayan Party List Representative Chel Diokno sa publiko na maging mapagmatiyag sa harap ng idineklarang State of National Calamity matapos na tumama ang dalawang magkasunod na bagyo. Ayon kay Diokno, maaaring maabuso ang kapangyarihan sa ilalim ng State of National Calamity na kahalintulad ng kontrobersya sa Pharmally. Bagamat nakikiisa sa mamamayan sa gitna ng krisis, ipinunto ng kongresista na kailangan tiyakin ng gobyerno ang full transparency sa lahat ng transaksyon upang magarantiya na bawat piso ay magagamit sa tama, epektibo at para sa kapakinabangan ng mga naapektuhan ng kalamidad.
Ang ikinababahala niya ay ang probisyon na nagpapahintulot sa emergency negotiated procurement sa loob ng isang taon na maaari umanong magbukas ng oportunidad sa korupsyon kung hindi magiging mahigpit ang transparency at accountability safeguards. Pinalilinaw din ni Diokno ang sakop ng mga lugar at kondisyon sa pagpapanatili o pagbawi sa state of emergency. Dapat anya magkaroon ng regular public reporting at independent audits sa kung paano ginastos ang emergency funds at isama sa pagpapasya at monitoring ang mga apektadong lokal na pamahalaan. Inirekomenda naman nito na lahat ng negotiated contracts ay dapat na ilathala online upang mabusisi ng mamamayan at hindi dapat igawad sa undercapitalized companies para maiwasan ang pag-abuso sa emergency procurement rules. Dagdag pa ng minority lawmaker, kailangan magtakda ang gobyerno ng sunset clauses o automatic reviews upang mapigilan ng indefinite extension, mapanatili ang procurement standards sa kasagsagan ng emergencies ng may karagdagang safeguards laban sa korupsyon at magtatag ng malinaw na channels para sa taong bayan upang iulat ang maling paggastos ng pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Si Vice President Sara Duterte naman mga kabrigada, tiniyak nito ang pagkamit sa mga hakbang ng tanggapan kasabay ho ng ninetieth anniversary nito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagdiriwang ngayon ng Office of the Vice President ang ikasyam na pung taon nito sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Sa kanyang video message, sinabi ni Vice President Sara Duterte na pinatunayan ng bawat vice-presidente na nakakamit ang kapangyarihan sa pamamagitan ng serbisyo publiko. Bawat pangalawang pangulo anya ay naglayag sa kani-kanilang natatanging panahon at hamon mula sa pagbangon pagkatapos ng digmaan hanggang sa mga krisis at rebolusyon, at bawat isa sa pamamagitan ng personal na dedikasyon ay pinalawak ang kakayahan ng tanggapan. Bilang pagpupugay umano sa kanilang kontribusyon, inanyayahan ni V P Sara ang lahat na bisitahin ang mga pop-up exhibits sa mga pangunahing lungsod sa buong bansa upang saksihan ang mga kwento, dokumento at artifacts. Nagpapakita umano ang mga ito ng hindi matatawarang kontribusyon ng mga dating pangalawang pangulo. Samantala, binanggit din ni Duterte ang tatlong critical goals ng tanggapan, ang O V P Museum, permanenteng O V P Office at ang O V P Charter. Ang mga inisyatibong umano ito ay commitment para sa demokratikong institution building. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.